So, hello, what's up guys? Ayan. Katatapos na ng trabaho natin sa grocery store. So, dito ka pala tayo tatrabaho sa Amazon Fresh grocery store. So, ayun. Pag Miyerkules dito sa amin, maaga yung uwian ko. ten A M, yun lang yung schedule ko. Tsaka, naka-fix na yun ang schedule ko dito. Simula pa dati, nung nag-start ako mag part-time ulit. Tapos, dati, dyan, sa tindahan na yan, marami mga Pilipino, marami kami dati dyan, yung mga naabutan ko dati. Madami-dami. Pero ngayon, ako na lang mag-isa. Yun. Sa department namin dati, ilan ba yung kuwan? Dalawa kami ni, ay tatlo kami dyan. Tapos, may dumating dati, training namin, bigla din umalis. Kasi, hindi niya kinaya yung mga buhatan. Dito, doon kasi kami nasa sa produce, sa mga prutas, gulay. So, talagang buhatan physically, ay, physical yung kwan, yung trabaho. Tapos, marami na rin umalis kasi isa sa mga reason nila bakit sila umalis, yung mga kasama namin. <laughs> Dito kasi, sa trabaho na ganito sa amin, dapat marunong ka makisama. Sa bagay, halos na, lahat naman ng mga kasama namin dyan marunong makisama eh. Medyo mababait naman, pero doon lang tayo magkakatalo sa trabaho. Dito, kung papansinin mo yung mga kasama mo sa trabaho, may stress ka lang. Lalo kang mahirapan, hindi ka makapag-concentrate kung lagi mo silang tinitingnan. Kasi hindi naman sa sinasabing masipag tayo sa trabaho, pero kung i-compare mo yung trabaho natin sa trabaho nila, malayo. Tapos, ang hirap pa minsan yung iba pakiusapan na palitan ka sa ganitong ginagawa mo. Kasi dito kasi pagka-break mo, dapat nagsasabi ka sa kasama mo. Tapos, kung may mga importante kang ginagawa na dapat ma-priority, ipasa mo sa kanila. Eh, yung iba ayaw. Kaya, ganun. Tsaka, ang alam ko, yan din yung isa sa dahilan kung bakit sinasabi ng mga iba na masisipag tayo. Kasi tayo kasi mga Pilipino, pag nasa ibang bansa na, madil-, mabilis na tayo mapakiusapan. Hindi gaya ng iba, base sa obserbasyon ko dito, patigasan din ng ulo. Mahirap pakiusapan yung ibang lahi. Mm. Maliban na lang kung mga ka-close mo na masyado. Dito kasi sa amin, meron akong medyo close na katrabaho simula nung umalis yung mga Pilipino nga dito. Wala na kasi sila Ate Joy, si Ate Gina. Umalis na sila.
May mga bagong trabaho na. Ngayon, meron akong kaibigan dito na talagang masipag din sa trabaho. Trabaho, trabaho lang din siya. Kaya masaya ako pagka magkasama kami. Yun nga lang, two days lang kami magkasama sa isang linggo. Kasi off nga niya ng Wednesday tsaka Thursday. So, ganun. Mahirap. Mahirap yung Wednesday. Gaya, gaya ngitong ngayong araw. Kasi maraming trabaho. Lagi kami nagre-receive ng mga seven to eight pallet. Tapos kailangan pa ila lahat ilagay doon sa harapan. Display. Eh, wala tayong katulong. Kaya minsan nga, mas gusto ko pa na ako na lang mag-isa nagtatrabaho doon sa department namin, yung sa mga buhatan, kaysa yung isama nila sa akin yung kuwan, yung magjowa. Ako, sakit sa ulo. Pero dati kinomplain ko na yun sila. Kinomplain ko na sa store manager, yung dating store manager namin. Tapos, yun nga, hindi na siya, hindi na sila pinapabalik sa amin. Pero nung napalitan na yung store manager namin, bago na naman ngayon, bumalik sila sa department namin pagka Wednesday. Ngayon, nagsasabi na naman ako sa mga A S M, lalo na sa A S M mismo namin, na baka pwedeng huwag sila yung ipadala sa akin kasi nga nakaka-istorbo sila sa trabaho. Imbis na magtrabaho kami ng madaling araw, mabilis na namin matapos yung trabaho, mas lalo kaming natatagalan kasi nga nagbubulahan lang sila. Hindi naman sa sinasabi na naiinggit tayo sa kanila, pero may time naman sana na para sa mga ganung bagay. Eh, madalas kaming napapagsabihan kasi ang daming expired, hindi namin nagagawa. Kasi nga, mas lalo kami tumatagal sa trabaho. Ngayon sana, hindi nila ipadala sa amin yun. Sana palitan nila. Hindi naman importante sa amin yung marami kami dyan eh. Ang importante lang, kahit isa, dalawa, tatlo, basta magtrabaho lang alas kwatro hanggang alas otso, okay na sa amin yun. Kasi dapat kasi dito sa ganitong trabaho, eight P, eight A M, okay na lahat-lahat, wala ka ng problema. Na-display mo na lahat ng kuan, ng mga dapat i-display, ilagay mo na sa ilalim ng lagayan yung mga dapat mo ilagay. Natanggal mo na lahat ng expired. Yun pa yung isa sa problema dyan sa kuan, sa mga ganyang tindahan, yung mga kasama mo, yung mga nakatask na gagawin yung expiry, hindi kasi nila ginagawa, kaya wala rin kami magawa. Tsaka dito, kahit pa mag-complain ka sa kanila, sa mga manager, assistant manager na yung mga kasama mo hindi nagtatrabaho, hindi nila pakikinggan. Kasi nga dito, parang hindi nila pinapansin yung mga ganyang reklamo kasi nga ayaw nila nang nagkakaroon sila ng problema. Yun ang maganda dito sa amin, sa lugar namin. Kaya ngayon, hindi na rin tayo ganun kasipag sa trabaho. Nagtatrabaho naman tayo pagka one, trabaho talaga. Dati kasi nakakaapat akong palit na tinatrabaho. Kumbaga yung bultuhan ng mga kuwan, mga prutas na dumarating, nililipat ko sa ilalim, nilalagay ko sa harapan. Ngayon, dalawa na lang. Kasi yung mga kasama ko, yung pinapadala nila sa akin, lagi nila akong inuutakan. Siyempre, di ba? Hindi tayo patatalo sa mga ganyang bagay. Eh ngayon, lagi nila ako pinagsasabihan na baka pwede daw na tapusin ko yung kuha yung iba. Sabi ko na lang, ah sige, oo. Pero hindi nga nila mapagsabihan yung iba, di ba? Tayo pa kaya. Tama na yung oo tayo minsan, tapos ginawa natin, pero dapat nasa kuwan na rin tayo, nasa level na pagka hanggang ganyan nga lang yung ginagawa nila eh. Ayun. Pero masaya din sa ganyang trabaho, no? Ang dami mo makikilala, tsaka masaya dyan kasi marami marami sa amin yung hindi marunong magsalita ng English na tuwid. Kaya minsan nagkaka kunan kami, nagkaka tawag ito, nagkakaintindihan na lang kasi nga pare-pares kami di makaintindi. Yan maganda din sa trabaho na yan, ang daming Asian. So, ayun. Uwi na tayo. Pasok na naman tayo ulit mamaya sa kuwan, security. Ang init na panahon dito sa amin. Pero ito yung mga nakakamiss din kahit paminsan-minsan na panahon, yung mainit. Kasi diba sa Pilipinas medyo mainit yan. Dito sa amin mga ilang buwan, sana umabot ng December yung ito. Para kahit papaano maganda yung panahon. Hindi laging tag-ulan. Dito sa amin, pagka nag-umpisa ng tag-ulan, tag-ulan na dire-diretso yan. Hindi na yan sila, hindi na yan siya mapigilan. Tapos pag taglamig na dire-diretso na. So, ayun guys. Kwento na lang ulit tayo mamaya. See ya. Bye.